Kung monetize ka na sa in-stream ads ay kailangan mo na sumunod sa mga policy po ni Facebook na ito nga pong March 16 po ay nagkaroon po siya ng update po na ito po ay sa in-stream ads. Yung mga qualified na lang po na mga videos ang babayaran po ni Facebook. Isa po sa disqualified po na views o hindi po babayaran po ni Facebook ay ito nga po yung sa paggamit po natin ng lengguwahe or language sa ginagamit po natin sa paggawa po ng ating mga contents. Pwede pong ma-disqualified po ang mga contents na ginawa po natin. At ito nga po, mga lods, ang factor po na kailangan po nating sundin. Ito lang po ang updated po na support po niya ang language po na gagamitin po natin sa in-stream ads. Sa atin pong mga Pilipino po ay usually Tagalog, English lang po at hindi po to pwede ang local dialects. Ang mga nakalagay po dito na language po na supported po ni Facebook ang pwede lang po na gamitin. Nang sa ganun po ay ma-monetize po at magkaroon po ng revenue or income po ang ating mga contents sa in-stream ads. Ito po, mga lods, ay kailangan pong sundin. Ngayon po, nasa inyo po kung gusto niyo pong sundin or hindi po. Follow for more tips and tutorials.